Walang puwang para sa maruruming goblin, at sinabi na dapat na siyang umalis bago siya humarap sa mabibigat na kahihinatnan. Maging ang dragon na sinasakyan ni Lin ay natakot sa laki ng isa pang dragon, na natiling nakapako si Lin, hindi alam ang dapat gawin, hanggang sa may lumitaw na berdeng dragon kasama ang iba pa, at sinabi nito na sa sinaunang kaharian ng mga dragon, wala ni isa mang nang ahas na manlinlang o pumasok ng walang pahintulot, at dahil ang mga goblin ay laging may dalang masangsang na lasa sa kanilang bibig, mas mabuti pang itapon na lang siya sa lava kaysa kainin. Nais ng mga dragon na lamunin ang pinunong goblin na si Lin sa isang iglap, ngunit sinikap ni Lin na pakalmayin ang sitwasyon. Ipinaliwanag niya sa mga dragon na kaibigan siya ng lilang Dragon Mommy, at wala siyang masamang intensyon. Laking gulat ng lahat nang malaman nilang kilala ni Lin ang Purple Dragon Mommy, dahil kilala siyang tanyag na babae, maging sa mga dragon. Agad na nagtanong ang isa sa mga asul na dragon kay Lin, kung siya ba ang ama ng kalahating goblin kalahating dragon na bata. Ang bata ay pinangalan ng Despair. Nais ding malaman ng mga dragon kung kilala ni Lin kung sino si Phil Base. Nabigla si Lin dahil hindi niya alam ang alinman sa mga pangalang iyon. Kaagad namang lamusong ang berdeng dragon sa lava upang tawagin si Despair. Nais malaman ni Lin kung sino sina Despair at Phil Base, kaya ipinaliwanag ng isa sa mga dragon na si Phil Base ang tunay na pangalan ng Purple Dragon Mommy, at si Despair ay anak niya at ng isang pinunong goblin. Mabilis na naunawaan ni Lin ang sitwasyon, at nagtanong kung madadala ba siya ng mga dragon upang makita ang Purple Dragon Mommy. Nag-isip muna ang mga dragon, at nang isa sa kanila ay tumalikod, sinabi kay Lin na utusan ang babaeng dragon na kasama niya na manatili sa labas, dahil napakahina nito at siguradong maluluto ng buhay kung dadaan sa lava. Huminto ang dragon at sinundan siya ni Lin, habang ang ibang mga dragon ay nagbubulungan, kinikilabutan sa katotohanan na ang ama ni Despair ay dumating na sa kanilang lupain. Alam nilang hindi na nila siya kayang apihin. May isa ring nagtanong kung ang maliit na goblin na ito ang tunay na ama ng halimaw na naging resulta ng pagsanib ng goblin at dragon. Nagalit agad ang pulang dragon at pinagalitan ang abong dragon, sinasabing huwag kailanman aamin ng pagkakamali sa harap ng goblin, kung hindi ay mapaparusahan sila sa anumang ginawa nila kay Despair, na iniisip noon na patay na ang kanyang ama. Batid nila na kung magsusumbong si Despair, lahat sila ay mapapahamak. Nagbago ang eksena at dumaan sila sa napakalaking lagaslas ng lava. Pagkaraan, nagsimulang lumipad ang dragon at sinabi kay Lin na siya lamang ang dapat pumasok sa kuweba, dahil doon matatagpuan si Despair. Kung tunay siyang ama ng Dragon Goblin, tiyak na may darating upang sunduin silang dalawa. Hindi na sumama ang dragon dahil kailangan niyang ipaalam sa Dragon King ang pagdating ni Lin. Kumaway si Lin at nagpasalamat sa kabutihan ng dragon, saka nagsimulang maglakad papasok sa kuweba, napan ng mga bangkay ng halimaw, patunay na pinatay ng kung sino man ang naninirahan doon. Naisip ni Lin kung ang makikilala ba niya ay isang kanibal, dahil tila kinakain nito ang lahat ng kanyang makita.
Nagbago muli ang eksena at nasilayan siya ni Despair gamit ang dambuhalang mga mata, mas malapit kaysa sa inaasahan ni Lin. Nanlaki ang mga mata ni Despair at ipinaalam ang kanyang presensya sa pinunong goblin. Buong pangalan niya ay Despair Nidhogg. Ngunit dahil pangit pakinggan ang pangalang Despair, mula ngayon ay tatawagin natin siyang Nidhogg. Tinitigan ni Nidhogg ang maliit na pinunong goblin, iniisip kung sino ito at paano siya naglakas loob na pumasok sa kuweba ng lava. Alam ni Lin na kung hindi niya kakayaning kontrolin ang sitwasyon, lalala ito. Binuka ni Nidhogg ang bibig at umatungal, ipinapakita ang matatalim ng ngipin na kayang punitin kahit ang pinakamatitinding halimaw. Nagpumilit si Lin na manatiling nakatayo, bagamat sobra ang bigat ng kapangyarihan, alam niyang kailangan niyang kumilos, kaya sinabi niya sa dragon na huminto muna at makinig sa kanyang paliwanag, ngunit si Nidhogg ay nanatiling puno ng galit at pagkadismaya. Ngunit bigla itong huminto, tila nakaramdam ng pamilyar na enerhiya. Sinamantala ni Lin ang pagkakataon at agad niyang tinanong si Nidhogg kung ang kanyang ina ay ang lilang gintong Dragon Mommy na si Phil Base. Laking gulat ng Dragon Hybrid na malaman mula sa isang maliit na goblin ang pangalan ng kanyang ina. Hindi siya kasing mangmang gaya ng inaakala ng iba, at nagsimula siyang magduda. Bago pa man niya lubos na maproseso ang kanyang iniisip, ngumiti si Lin at ibinunyag kay Nidhogg na siya ang kanyang ama. Lubos na nahiya at nainis si Nidhogg, buong yabang na sinasabi kay Lin na ang kanyang ama ay isang goblin, at si Lin ay isa lamang hamak na maliit na berdeng nilalang na hindi man lang kahawig ng kanyang tunay na tatay. Ngumisi si Lin at tinanong kung nakita na ba talaga ni Nidhogg ang tunay na itsura ng isang goblin. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang lumabas ang makapal na berdeng aura mula sa Dragon Hybrid. Inamoy niya si Lin, at unti-unti siyang nagbago. Napagtanto niyang ang amoy ng nilalang sa kanyang harapan ay katulad ng sa kanya. Kumalat ang berdeng apoy sa buong katawan niya habang nagpapatuloy ang pagbabagong anyo. Pinanood ni Lin ang kanyang anak ng may matinding kuryusidad, habang unti-unti itong nagiging tao. Sa anyong tao nito, mariing sinabi ng bata na dapat sumama si Lin sa kanya upang makita ang kanyang ina, at kung nagsisinungaling siya, kakainin siya ng walang pagdadalawang isip. Sandaling namangha si Lin sa hitsura ng kalahating dragon kalahating goblin sa anyong tao, ngunit ngumiti rin siya. Alam niyang wala siyang ibang pagpipilian, bahagya siyang ngumisi, handang sumama sa anak dahil yun lang ang maaari niyang gawin. Naglalakad si Lin kasama ang batang dragon, sinabi niya rito na ang sungay ng dragon na dala niya ay hawig sa sungay ng kanyang ina, ngunit hindi natuwa ang bata, nahihiya at mabilis na sumabat. Pinatitigil si Lin sa pag-aaksaya ng salita, at iginiit na magpatuloy na lang sila. Nagbago ang eksena at pumasok sila sa teritoryo ng mga dragon, kung saan nakatindig ang napakalaking puno. Mas lumalim pa sila pababa, patungo sa mga ugat ng World Tree. Naglalakad ang bata na puno ng kumpiyansa, para bang kabisado na niya ang lugar. Samantalang si Lin ay namamangha, halos hindi makapaniwala na may ganoong hiwaga sa mundo. Habang nakatingin sa paligid, napangiti siya, pakiramdam niya ay lalo pang nagiging mahiwaga ang kapaligiran.
Biglang may napansin ang batang dragon at ngumiti, saka tumingala, tinawag niya ang kanyang ina. Napalingon si Lin, nagtataka kung sino ang tinutukoy ng bata, ngunit bago pa man siya makatingin, diretsyong tinanong ng bata ang kanyang ina kung ang lalaking kasama niya ay ang kanyang ama. Doon na napalingon si Lin at nakita ang dambuhalang ulo na nakausli mula sa mga ugat ng puno, nabigla siya nang makilala ito, ang Purple Dragon Mommy. Ganoon din ang gulat ng dragon nang makita si Lin, hindi niya akalaing muli pa silang magkikita. Nais malaman ni Lin kung paano napunta ang Purple Dragon Mommy sa loob ng puno, dahil hindi niya ito lubos na maunawaan. Ipinaliwanag ng dragon na pinaslang siya ng isang baliw na babae, ang tanging kaaway niya, at ngayon, tanging ang World Tree na lamang ang nagbigay sa kanya ng sapat na enerhiya upang manatiling buhay. Lahat ng ito ay dahil sa baliw na babaeng iyon, na ang tanging hangarin ay maghayganti para sa ilang walang kwentang tao. Mabilis na naunawaan ni Lin na ang tinutukoy ng Purple Dragon Mommy na baliw na babae ay walang iba kundi si Sword Saint Alice. Masaya niyang sinabi sa Purple Dragon Mommy na natagpuan na niya si Alice, at ngayon ay kasapi na ito ng kanyang tribo, at higit pa, nagdadala na ng anak nila sa kanyang sinapupunan. Nagulat ang Purple Dragon Mommy, halos hindi makapaniwala sa narinig, ngunit kalaunan ay kumalma at ngumiti, para bang inaasahan na niya ang ganitong bagay mula kay Lin. Pinuri niya si Lin, sinasabing kakaiba ito sa lahat ng iba pa. Sa wakas, nalaman din natin ang tunay na pangalan ng Dragon Child, Zhao. Sinabi ng Purple Dragon Mommy kay Zhao na si Lin nga ang kanyang tunay na ama, at hindi niya dapat maliitin ito, dahil tunay na makapangyarihan si Lin. Hinimok niya si Zhao na lumapit sa kanyang ama at mamuhay ng maayos kasama niya. Ipinaliwanag ng Purple Dragon Mommy na bagamat tinatawag siyang despair ng iba pang mga dragon sa Dominion, ang totoo ay mahiyain at madaling kabahan si Zhao. Nagpapanggap lamang siyang matatag para hindi isipin ng iba na siya ay mahina. Namula si Zhao sa kahihiyan habang papalapit kay Lin, hindi man lang makuhang tawagin siyang ama, dahil napakabago at kakaiba pa ng damdamin para sa kanya. Naunawaan ito ni Lin, at marahang hinaplos ang ulo ng batang dragon. Ang simpleng galaw na yun ay sapat upang pumutok ang emosyon ng bata. Mula sa paligid, bumalat ang berdeng aura at, mula sa usok, lumitaw ang kanyang anyong dragon. Lumipad siya sa kalangitan sa mas maliit niyang anyo, umiikot-ikot ng puno ng saya, maging ang Purple Dragon Mommy ay natuwa, sinasabing masyadong mabilis lumaki ang kanilang anak. Sa loob ng wala pang isang taon, mas malaki na si Zhao kaysa sa iba pang mas matatandang Purple Dragon Mothers. Napagtanto niya na marahil ay dahil ito sa dugong goblin, kilala ang mga goblin sa mabilis na paglaki, pagdami, at pagpapalakas. Masaya si Lin para kay Zhao, ngunit bigla siyang naging seryoso at hinarap ang Purple Dragon Mommy. Sinabi niyang nais niyang magtanong ng isang mahalagang bagay, kung alam ba nito ang kinaroroonan ng mga duwende, dwarves, dahil kailangan niyang may ipagawa sa kanila.
Nagulat ang Purple Dragon Mommy, nagtataka kung bakit gusto ni Lin hanapin ang mga duwende. Ipinaliwanag niyang kahit siya ay narinig lamang ang tungkol sa kanila, ngunit nananatiling lihim ang kanilang kinaroroonan. Gayunpaman, naisip ng Purple Dragon Mommy na baka pwedeng sumama si Lin kay Zhao upang magtungo sa Dragon King, dahil malamang ay ito lamang ang nakaalam ng lokasyon ng mga duwende. Subalit, naubusan na sila ng oras. Ipinaliwanag ng Purple Dragon Mommy na dahil hindi pa buo ang kanyang katawan, kailangan niyang magpahinga at ipagpaliban ang usapan. Sa huli, nagpasalamat siya kay Lin sa pagtulong na makapaghiganti, at nagpasya na kapag tuluyan ng nabuo ang kanyang katawan, siya mismo ang pupunta upang makita kung ano na ang anyo ni Alice matapos itong mapasailalim kay Lin. Tahimik na nag-isip si Lin, ngunit bigla niyang narinig ang tawag mula sa itaas, si Zhao, na sa wakas ay tinawag siyang ama, at nagtanong kung aalis na ba sila. Ngumiti si Lin at sinabing kailangan muna nilang makipagkita sa Dragon King bago sila makaalis. Nagbago ang eksena at agad silang napunta sa loob ng isang bulkan, kung saan nag-uumapaw ang lava at iilang bahagi lamang ang maaaring lakaran. Lahat ng dragon ay nakatingin kay Lin ng may pagtataka, iniisip kung siya nga ba ang ama ng tinatawag nilang Despair. Para sa kanila, mukha lamang siyang isang hamak na goblin. Hindi makapaniwala ang mga dragon na may nilalang na makalalapit kay Zhao nang hindi nasasaktan, dahil si Zhao, na tinatawag nilang Zyro, ay kilalang dragon na kayang kainin ng lahat. Minsan na niyang nilapa at inambush ang ilang dragon, walang pag-aalinlangan. Samantala, iniisip ng ilang matatandang dragon na nagkamali ang Purple Dragon Mommy sa pakikipag-ugnayan sa ibang lahi, dahil sa kanyang ginawa, ang dalisay na dugo ng mga Crystal Purple Dragons ay tuluyan ng nawala magpakailanman. Ngunit hindi pinansin ni Lin ang mga bulungan ng iba, at diretsyong tinanong lamang ang Dragon King tungkol sa kinaroroonan ng kaharian ng mga duwende, Dwarf Kingdom. Isa sa mga dragon, isang puti, ang sumagot, sinasabi kay Lin na simula pa noong sinaunang panahon, pinaslang na ng mga tao ang mga duwende, kaya nagtatago na lamang ang mga ito. Sinabi pa niya na walang saysay ang paghahanap ni Lin sa kanila. Ngunit hindi umatras si Lin, at mariing tinanong ang puting dragon kung siya ba ang tinatanong, o siya ba ang Dragon King upang sumagot ng ganoon kadali at walang pag-iingat. Nabigla ang puting dragon, at biglang nagsalita ang mismong Dragon King. Sinabi nitong alam nga niya ang tungkol sa mga duwende, at may isa pang pangkat ng mga ito na nagtatago, ngunit malalaman lamang ni Lin ang tungkol sa kanila kung handa siyang tuparin ang dalawang kondisyon. Naging seryoso si Lin at sinabi sa Dragon King na ilatag ang dalawang kondisyon, at handa siyang tumulong sa abot ng kanyang makakaya. Ang unang kondisyon na ibinigay ng Dragon King ay ito, si Despair, si Zhao, ay hindi na dapat magpatuloy sa paghahanap at pagpatay ng kapwa Dragon. Agad na pumayag si Lin, tiniyak niyang hindi manghuhuli si Zhao hanggat hindi siya inaapi ng iba.
Matapos maayos ang unang kondisyon, lumapit pa ang Dragon King kay Lin, at sinabi na kung nais niyang malaman ang pangalawang kondisyon, kailangan muna niyang sumama sa kanya. Nagbago ang eksena, at nakita ang Dragon King na lumilipad kasama si Lin, papasok sa isang kuweba na higit pang mainit kaysa sa lahat ng nadaanan nila kanina. Nang lumapag ang Dragon King, halos sumangga at matuno ang sahig sa tindi ng init, ngunit nakayanan ito ni Lin dahil sa dugong dragon na dumadaloy sa kanyang katawan. Nais na sanang magsalita ni Lin sa harap ng Dragon King, ngunit biglang lumitaw ang isang naglalagablab na aura sa kanyang harapan. Nang lumingon siya, nakita niyang nagbago ang anyo ng Dragon King, at ang totoo, ang Dragon King ay isang Dragon Queen, kaakit-akit na tulad ng Purple Dragon Mommy. Mula ngayon, tatawagin natin siyang Red Dragon Mommy.
Aray ko!